May gusto ka bang isang tao, ngunit tila siya ay walang pakialam sa'yo? Ito po ang ating gagawin at maniwala ka, lalapit at lalapit siya sa'yo. Kumuha ng babasaging baso. Babasaging baso po lamang ang maaari nating gawin. Baka maaaring kristal. So kristal na baso at babasagin. Ang gagawin mo po dito ay iikot mo ang iyong daliri. Habang iniikot ang iyong daliri, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. So halimbawa siya si Benjamin Javier. So Benjamin Javier. Benjamin Javier. Habang iniikot mo ang iyong daliri ay bigkasin mo ang kanyang pangalan at ulit-ulitin ito ng labing isang beses. Pagkatapos po nun, maulit mo ang kanyang pangalan ng pagbigkas ng eleven na beses, humanap ka ng madilim na lugar at itaob mo ang baso sa lugar na iyon. Hayaan mo ito doon ng labing isang araw. At magugulat ka na lamang, ang taong ito ay susunod-sunod sa iyo. Muli po nating uh, paalala na ito po ay para po lamang sa mga naniniwala. Kung hindi ka naniniwala, go ahead. Huwag, huwag mong gawin, huwag mong intindihin. Maaari po natin itong gawin ng kahit anong oras sa gabi. Kahit anong oras, kahit anong araw, araw sa gabi. Muli nating paalala, guys, ang buhay ay simple lang. Nasa sa atin kung paano natin ito dalhin. Ang mga problema ay laging nariyan, kaakibat ng buhay natin yan. So kung kayo ay naniwala dito at hindi naniwala dito, so nasa sa inyo na po yun. Wala pong nagpipilit na gawin at wala pong nagpipilit na panoorin ninyo ito. Ito po ay para po lamang sa mga taong nais, nais na mapamahal ng mga taong mahal nila. Basta't huwag lamang po itong gawin para po paglaruan o abusuhin ang ating kapwa.